Check natin yung mga halaman. Yung mga tinanim ko. Ayan na oh. Medyo malalaki na sila. Mga radish lang naman to. Pero itong iba, ay radish din pala. Pero ito ano to, damo ito. Tanggalin. Mga damo. Tapos ito yung mga buto na pinula ko. Malamig pa rin. Kahit nga dito sa loob ng greenhouse malamig oh. Ito yung mga pechay. Tumubo <laughs> naman sila pero ayan nga, payat. Malamig pa kasi. Ayan. Ito naman salad ito, lettuce. Tumubo na. Ito, apat na klase. Yung iba hindi tumubo. Ito, kalabasa. Saka, ano, sugini yata yan. Oh, sugini. Ang daming damo. Ah. So, ayan. Malamig pa rin kasi.